Pagpapalakas sa komunikasyon at interoperability, ipinag-utos ni PBBM sa PNP. Narito ang NEWSCOOP ni Angelo Bainio.
Inatasan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang Philippine National Police na mas maging strategic sa pagkuha ng communications equipment upang mas mapalakas ang interoperability sa mga operasyon. Sa ginanap na unang PNP Command Conference, binigyang diin ni Pangulong Marcos Jr. ang pangangailangang magtatag ng isang mahusay na sistema ng komunikasyon sa PNP, partikular na sa disaster response. Pinatitiyak din ni Pangulong Marcos kay PNP Chief General Benjamin Acorda Jr. ang plano sa pagpapahusay ng communications capacity. Nakaprograma sa ilalim ng Capability Enhancement Program ang procurement o pagkuha ng equipment sa PNP. Ayon sa PNP, naantala ang pagkuha nila ng kagamitan dahil sa mga issue sa terms of reference. Gayunpaman, target nilang makumpleto ang procurement para sa SEP 2023 at 2024 ngayong taon. Kaugnay nito, nagbigay ng direktiba ang Pangulo sa PNP na pag-aralan ang paggamit ng iba pang communications equipment. At yan ang aking NEWSCOOP. Ako si Angelo Bainio, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.